Adaga.
Salamat.
Liempo yung adobo mo, no?
Ah.
Sarap. Liempo. Thank you.
Okay.
Pre, kalahati pa akin ah.
Okay, sir.
Diba?
Ito naman tayo.
Salamat yan.
Thank you, par.
Salamat.
Thank you, Pogi.
Ari, boy. Thank you, thank you.
Walang bus doon, no?
Wala. Kaalis lang mo. Umalis, kaalis lang mo isa. Hindi pa.
Water therapy.
Pag pumunta tayong Bicol yan, sino kasama natin? Maliban si ate? Ha? Pag natulog tayo, sino kasama natin? Puntang Bicol.
Ewan ko sa kanila kung sino kasama. Bukbuk. Tama daw yun. Pamangkin ko. Tama yun.
Tatawa nga ako. Kuya Tubig eh.
Hmm.
Itong kapatid ko, kilala niya kasi original na asawa ni Kuya Tubig.
Tapos?
Yung kapatid ko yung naniningil para sa akin. Kinuwento doon sa asawa. Tapos, nung ano, nagkita na sila ni, ni Tubig nung Sabado yata, ay Linggo,
Ano?
nung asawa niya. Eh, tuma sabi daw ni, ano, ni Katubig, parang gusto niya mangyari doon sa message. Nag, ang kwento niya doon sa asawa niya, nag-get together daw sila, tapos nag-ambagan one five lang ano. Pero hindi niya binanggit doon sa asawa niya na nagpadagdag pa siya ng one five para maging tatlong libo yung ano. Ang yabang-yabang kasi baga. Um, paano daw, sabi ng asawa, paano daw naging utang ni Tubig yun? Diba? Eh di nag-voice message ako kagabi.
Tawag kaya.
Ganito yun, may ambagan. Oo, nagsali pa nga ako eh, one five.
Kape.
Ngayon, akala ko, may budget sila. Panluto. Hindi, makapag-iya, wagas eh.
Ano mga to?
Pare ba yun? Chelsea ba?
Yung pala, wala.
Chelsea ka ba? Na M G. Black yan, black.
Sabi niya, tingin ko yung kapatid ko, mag-utang ng one five. Ay, yung kapatid ko, kagadating lang ng madaling araw. Alas ko siguro, alauna media. Kailangan naman gisingin ko para manghiram ako ng one five. Siya mismo nagsalita. Nahiram ako muna. Eh, ang ginawa ko, eh, may pera pa ako. Dahil kabababa ko lang magkonduktor kay Manzano.
Tinawagan mo na.
Sinabi lang, oo. Sabi ko, may pera ako dito. Tapos na pinakita ko sa bayaw ko.
Wala pa.
Mas inuuuan na ako na doon ako sa gate three.
Wala pa di mo ngayon, pare ah.
Bukas, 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 bukas.
Wala pa di mo. Wala pasok. Mamaya.
Trabaho na ulit.
Hindi tayo bukas yun.
Pwede ah. Kaya.
Trabaho na ulit, par.
Ha? Trabaho
Trabaho na ulit.
Sabi niya.
na eh?
Sabi ko sa kapatid ko, magbabayad na yan, magbabayad.
Naiinip ano?
Pero kung ano niya, hayaan mo na lang yun.
Ah, baka pa ba ito?
Na, ayoko magbiro ng pera.
Sinungaling ba? Ma- ang ano ko sa kanya, mahilig siya manggamit ng tao.
Pare, thank you, pare ah.
Pangawala, uwi na tayo. Pangawala. Hindi, nawala kami kanina eh.
Ah.
Hindi na yung kinakausap ng bayaw ko.
Kasi mo na nagsasablay-sablay yung biyahe nila. Pagdiwa na Diyos. Sabi pa naman niya, si Bong, pasyerto sila nagpasok sa bayaw ko at saka kay Tubig, di ba?
Pare, thank you ah.
Ah.
Ngayon,
Ano bang dahilan na ba't umalis sila?
nakasagi ng sasakyan, bukod pa yung ano. Eh, may-ari, nakapark yung sasakyan.
Oo.
Yung may-ari, tinakasan nila.
Ah.
Tapos, ang init-init, ihimatay na yung isa.
Seventy-three pare.
Tubig. Hindi niya sinabi yung totoo, di ba?
Dahil kaso, mahal sa katas talaga.
Yung time na yon, narinig ko yung ba, eh si Mas, siyempre, si Mansano, nag-uusap yun ng bayaw ko. Palagi ko narinig. Pinayuhan din niya yung bayaw ko na, siyempre, malaki na yung gastos ng bayaw ko. Pero hiniram yun doon sa kapatid ko. Wala naman yung pera na on dahil ubos na.
Ako yung nga yan. Ang nga na. Kailangan ko dito na. Hindi na yung lahi. Eh, parang ulam sana.
Ah.
Ano yung ulam, makain na ng baboy.
Oh.
Bayaw ko kasi din,
Yun na.
Pero hindi mo talaga.
Hindi na, hindi sila,
pag alam niya may pera pa yung kapatid ko,
Hindi ka
siyempre kasi,
umaasa ba?
Sino?
meron din naman talagang
Bayaw ko.
Hindi ka nila pinapansin dun.
niluluto talaga.
Bayaw ko.
Oo, hindi gaano pansin kasi, siyempre iba doon.
Umaasa.
Baka tumutubo nga lang sa
Gulay.
Biyahe yun.
bahay, tumutubo nga.
Huwag biyahe.
Kaya,
Paggabi umuwi.
ang bihira rin kasi.
Kinukumusta ko yung binigay sa kanya unit, sira-sira.
Samantalang dito, pag nilagyan mo ng sili, ulam mo na.
Malas.
Oo.
Kangkong.
Doon kasi, kagaya dito.
Kuya, kalahati pa nga.
Bibilan mo ba, ang mahal-mahal ng gata dito. Alvin Gabi.
Ang klase.
Kaya doon, kahit kung saan saan na lang tumutubo.
Sabi ko,
Hindi na sabi ko, hindi natin ko, ano, ayun.
kapatid ko, wag na lang singilin si Tubig, baka ay. Na, na ibig sabihin yun, hindi na yung magbabayad.
Ay, lahi ka na. Ay, ka na ba?
Thank you na lang yung one five na yun.
Tagal-tagal na naman.
Ano para sa amin? Kaya ko itong
Kung gusto magbayad niya, matagal na.
Okay, kasi ano eh,
Alam ko, nung birthday pa
Araw-araw.
ilang gata.
natin yan.
Araw-araw sila biyahe?
Kaya ko na
Diba?
Oo, diretso sila doon.
Oo, pag gusto pang sinipag.
Para mas tipid.
Ano?
Nilalaga yun yan.
Ilalaga naman talaga yun.
Tapos, Tapos, nag-uwi kami, ano.
Nilalagyan ng
Uy, ay nahalo sa Ay, nagawa ng picture.
Pinahaluan ng feeds. Para, para, hindi,
Limang bukos, pinauwi sa amin.
ano,
Pinauwi sa amin.
Lansones.
Ano ko lang yung bunga ng lansones, ano pati ugat meron?
Kaya magkano?
Sir, ah, ilang kanin lang nila may tira niya? Apat.
Pag nagbunga, pag nagbunga yung lansones,
Kasama ka natin. Oh. one seven eight, pare. Baglat.
pag nagbunga yung lansones, pati katawan hanggang ugat meron.
Oo.
Anong arma to? Pati puno?
Oo, pati puno, puno.
Oo, yeah.
Pipitas ka na lang.
Hindi ko nga alam. Hindi pa kasi ako nakakita ng puno ng lansones eh.
At ano talaga niya yan, sanga, yung ano pinaka-puno.
Oo, walang sanga, walang, walang bunga sa sanga, sa pinakapuno. Ano, tapos naman nauwi yun, suwag, lansones, ayun, daing.
Thank you.
Gabi, gabi pala tawagin yun, gabi.
Kamatsili nga, isang beses pa lang ako nakakita kamatsili.
Naman, sige. Ah, yung ikaw yung buhay ko dito.
Parang ano,
Bulaklak yung ano, yung kinakain.
parang ano, parang, parang sampalok ang dating, pero iba kulay.
Wala, wala siya. Ah, kulubot, kulay pula.
Ang putang ina, hindi ko nalaman-laman ko kamatsili, yung pala yung kamatsili na sinasabi.
Ay, nakakain na no, kamatsili. Ay, di ko lang.
Pag napunta ka sa, napadpad ka sa mga ano, di, doon, doon nga ako nakakita, sampalok, pinabayaan lang, o nahihina na tayo.
Di,
Dito po tayo na, binuhos ko <laughs> balay ko. Ay,
di ba yung mga ano,
Yung sampalo niya, talagang pinano lang namin.
halo.
hinahayaan lang.
Kahoy, patapos uh, pinabato.
May tangin nga, andyan na, dadaanan mo lang, lalakaran mo lang, pagtingin mo, sampalok. Puta ka, naglalaglagan na.
Pag ano, pagdating dito, pahirapan sa palo, ano
Ah,
Kaya mas maganda talaga may garden ka kung mayaman ka.
oo, kompleto na halos.
Tulad niya, ano yan, ni Arvin Agustin.
Ha?
Oo. May, may ano siya, may mga,
Meron ka.
Hindi naman farm yung kanya eh. Ano yung kanya? Garden lang, garden lang.
oo, garden. May papaya siya.
Ganito kahaba papay, ano nga.
Ha?
May mga sangkap.
Ano siya eh?
Panluto, may mais nga eh.
Oo. Ha?
Nakita ko kasi, nag-vlog siya.
Chef yun eh.
Oo, chef siya, chef siya, alam ko na.
Sabi niya, kukuha ko ng mga ano sa garden.
Saka organic yung tanim niya, mga organic, hindi walang fertilizer.
Ang ganda ko medyo tama-tama yung laki ng bahay, no? Kahit na paano, marami kang yan.
Hindi, hindi napanood mo ba yan yung sa may swimming pool lang? Malapit na sa swimming pool niya yung mga nila, mga nila.
Nasa, nasa gitna ng ano nga eh. Nasa gitna ng bahay yan.
Ah, ah.
Oo. Sabihin natin yung pinaka-bahay.
Dapat yung tissue.
Ay, pare, thank you, pare.
Diyan lang.
Ah, muna ka.
Ay, sige, sige, pare.
Namimitas nga lang siya eh. Pati kalabasa meron.
Thank you.
Pati kalabasa meron.
Tama na yun eh.
Huwag mo na doon.
Hmm?
Tawagan mo doon.